Thank you po at lumago kayo ng husto. Marami akong mabibigyan nito. Kasi sobra talaga sa pagkain lang, kung sa pagkain lang. Kung masipag lang lahat ang mga tao, walang gutom sa atin. Kaya, mga kaplantito, kaplantita, kahit maliit lang ang lote o bakanteng lupa na pwede mapagtaniman, taniman ninyo, sayang. Isang lote lang to, pero punong-puno ng gulay ko. Wala na po akong mapagtaniman dito. Kaya tumatawid na ako ng